Ayan mga kalapatids. Ayan. Oh. Dito tayo ngayon sa Cristobal, Santa Rita. Ayan. So, so kung sino nakakaalam ng loft na to mga kalapatids, ayan, oh. Tsaka yung viewing area. Ayan, oh. Oh. Ayan, comment down below na kayo mga kalapatids. Ito yung mga breeders niya nandito. Ayan, oh. Oh. Si Boss Dan. Ayan, oh, dito tayo ngayon.
Boy Piting.
Ayan, oh. So ano tayo, i-check natin yung mga panglaro niya ng ano, B O T C. No? Bali ano natin, mga maglalaro ng B O T C diyan. Ayan. So koko, ano natin, kukontakin natin sila. Isa na rin si Boss Dan maglalaro ng ano, B O T C, no. So marami din ilalaro, no, sa iba't ibang tropa niya yung mga ibon na manggagaling dito. Ah.
Anak yan ng ano, ni Red Gore.
Pula, oh.
Favorite color ko tong brown, kaya lang malas kasi ako dati sa brown. Kung di mamamatay, palgo yung ganun. Three points ngayon sa ano yun, sa S A.
Ah, sa S A.
Ah. Sa
Pero sa dito nilipad yung ano,
doon sa Mabayuan, sa Lapu. So yan, Ratio Line. Florizoone.
oh, Red Gore mga kalapatids line. Florizoone, Reiso. Oh, ayan. Ah, ano dito?
Papagamit ko nga to sa ano eh. Sa tropa ko. Isang set ng heat picks kasi alanganin ako maglipad sa Mabayuan ngayon eh. Kaya papalipad ko sa tropa limang piraso.
Oh, ayos.
Isang set. Puro sila color, tatlong brown yun, yung tatlong brown dyan.
Ayan.
Isang, ay, apat na brown. Saka isang grizzle.
Ayan, apat na brown mga kalapatids, tsaka uh, grizzle.
Heat picks. Papalipad ko sa tropa.
Oh, sa hate picks yan, oh. Ayan, naabangan.
Ito yung isa, oh.
Oh, ito pa, oh.
Yan, mga hate, pang heat picks.
Oh. Dami ilalaro ni ano, ni Boss Dan sa mga tropa niya. Swerte. <laughs> Ayan, oh.
Galing kay Goku yung nanay. Ayun, direct yan. Binigay ni Goku personal sa akin.
Oh, ayan, ito daw yung isa pang ano, lahi ng kitel niya mga kalapatids. So, hate picks din.
Heat picks din.
Ayan, oh.
Yung isa nito, itlog lang to eh. Pinagtigisa namin ni Jojo, yung nanay dito ko na pinaitlog. Ito na yung naging anak.
Ah, ayos.
Yung kay Kuya Jojo Pitanggol, yun sa kanya. Ang tatay nito yung champion niya ng ano, S I R P C, Off Color, O B.
Top color O B. So ito yung magulang mga kalapatids. So, ito.
Sa N D R.
Oh, ito yung magulang.
Yan yung nanay, yung tatay, na kay Jojo, yung brown ni Jojo.
Ah, okay. Bali pinasiter mo na lang, boss, no.
Ah, tiniyaya ko na lang to.
Ayan, oh. Oh, galing nag ang galing nung nagsisiter, no?
Brown, brown din yan.
Ayan, oh.
Kitel yan. Kitel, ano, Kitel, Kitel Florizoone.
Ah, may pasok na ng Florizoone.
Hmm.
Oh, ayun. So ito yung ito yung nanay mga kalapatids, yung tatay nandun sa tropa niya.
Kay Jojo Bitangcol.
Ayun. Kay Boss Jojo Bitangcol.
Ayan, swerte na maglilipat ng mga hate picks ko.
Ayun oh.
Pinagandaan ko pa naman yan.
<laughs> Ayan, bali ano, mga talagang bigatin mga kalapatids, no. Oh, so ito rin isa din na galing kay ano, kay Boss Benito, no?
<laughs> Benito.
Ah, Peter Van der Merwe, boss, no?
Oh, pure yung ano niya, nanay tatay niya galing kay Anson Ong naman daw.
Oh, Peter Van der Ah, yung nanay at tatay niya, galing, yung nanay is galing kay
Ano, imported.
ah, imported.
Tatay niya galing kay Anson Ong.
Oh, galing kay Ansong Ong, mga kalapatids. Buksan natin para makita natin. Oh, ayan. Oh, oh ayan. Info naman dyan, boss.
Yan, Benito Goke, two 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 B. Of color champion.
Ayun, white of color champion. Ayun.
Hmm.
Grabe, ang ganda nung ano, katawan, no?
Two times north nilaro.
Two times north. Ah, dito nalaro yan.
Hmm.
Ayun. Oh. Parang Johnson na relax.
two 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 B yan pag ano. Ngayon lang ako kumawak ng mga relax na ganyang kulay.
Ah. Oh, ayan, two two B. two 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 B.
Benito Goke.
Benito Goke. Yun. Ayan mga kalapatids, meron pa isa dito, paborito nating linyada, Ganus. O, kay la Boss Dan. So, ano to Boss Dan? Relax?
Relax. Yung isang yung checkered dyan, relax Ganus.
Ah, relax Ganus, yung checkered.
Oh, mga in-import dati nila Marlon ko. Huh? Tapos yung cup galing yan kay Boss Chris ko sa Manila.
Ayun, oh. Mga panglipad niya sa ano, kila Boss John Alegre. Ayun, oh, sa O L R. Oh, meron dito lang din pala tayo makakita ng ano, Ganus. Ayun, oh, tanda na rin. Sa atin matanda na rin, eight years old. Kaso lang ano, putol yung ano.
Tested yan, yung mga Ganus na yan.
Oo nga. Puno, putol yung ano, putol yung sipit-sipitan nung sa atin eh. Ay ano, balik pala. Ayun, oh. Oh, ayan mga kalapatids. Merong ano dito, meron tayong ano, narinig kay Boss Dan na technique. Ano yun, boss?
Yung bull system.
Bull system. Paano yun, boss?
Sangkak, sangkak na magaling, tapos parisa mo ng iba't ibang hen. Limang hen ginagamit ko yun, araw-araw pinapalitan ko ng hen.
Tapos, pag nangitlog, ah, pinapayaya mo na lang.
Pinapayaya ko. Kailangan kasabay.
Ah, sabay. So, ito nga. Kanina, iba yung ano nito. Iba yung pares nito, no?
Hmm.
Oh, bali ito yung bull, itong ano, itong red check.
Yung lalaki, oh.
Ay, ito. Ayan, mga kalapatids, oh. Ayan, palit-palitan daw.
Sangkak, uh, limang hen. Yan yung mga
Oh, sangkak, limang hen.
Ayan, pag nangitlog, ano, ah, sitter, no?
Oo, pinapayaya ko lang.
Oh, pinapayaya. Ayan, so abangan natin yung mga ilalaro niya sa B O T C, no? Ayan, tsaka yung mga ilalaro niya sa mga tropa niya sa ano din.
Sa Manila.
Sa Manila, ayan, sa ano daw, sa P H A, kila Boss John Alegre, U P H A, boss, no? Oh.
U P H A, O L R, Q, Kay Bart Rio.
Ah, U, U P H A, O L R, Q, Q. Hmm, Q P H A pala, mga kalapatids, no? Ayan.
Nakakala dyan, Alegre.
So, yan lang muna, mga kalapatids, no? Ah, maraming maraming salamat kay Boss Dan. Ayan, no? Shoutout ka muna, boss.
Shout out sa mga tropa dyan.
Oh, shoutout sa mga tropa dyan.
Galingan nyo.
Ayan.